Mga suki, nandito na nga pala tayo sa dideliveran natin si Tina, ano? I-deliver lang tayo sa kanya, iniintay lang natin. Abutan pa akong ulan. Ambon-ambon na. Tapos pagtapos mag-deliver dito kay Tina, diretso ako sa Malolos. Marami rin doon. Malakas yung ulan, guys. Dapat tumigil na, mabasa yung mga paninda ko. Ang dami niyan. Eto na si Tina. Dumating na yung reseller ko. O Tina, mag-hi ka na. <laughs> Ito yung ano.
Bali para ano yun lahat?
May mga label yan, ha. May
Wala pa yung sticker, no?
Ngayon pa dumarating eh.
Akala ko may sticker.
quinse lahat ng sa'yo eh.
Quinse ba lahat? Kunyari ano? Kunyari customer.
Hindi, reseller ka. Yeah, thank you.
Na marunong mag-type.
Ah, sige ba. Thank you, thank you, Tina. Ayan, nakakuha na niya yung order niya. Diretso deliver na raw siya. Okay, ito dito naman. Punta naman ako ng Malolos para maubos na to. Guys, nandito na tayo sa Malolos. Deliver na ako. Ito guys, may deliver tayo kay Kuya.
Ano mo muna.
Kuya, dito ka na lang. Uh,
Ay, sir.
ito.
Ay, yung order nila.
Oo.
Sige, iwan mo na lang dyan.
Eh, extra.
Ay, bayad ba nitong order nyo?
Di ba pa extra? Dala akong sobra.
Yung order nyo daw. Sa Pasko na lang daw, babayar. <laughs>
Kali pa ng baliwag yan, sir.
Ay, order nyo daw, bayaran nyo na.
Hindi, babayaran yan. Punta kay Kuya.
Ito, deliver kay kuya.
Ay. Thank you, bossing.
Ah, sige, sige.
Magkano ba? Salamat, sir.
Ah.
Ay, tama. Tama ba?
Ah, to.
Okay, okay.
May mga extra ako doon. Baka gusto nyo. Kulang sa inyo. Salamat, kuya. Thank you, ah. Doon. Ah, sige, nadaanan ko. Ito nga pala yung mga katrabaho ko. Ito pa nga pala yung mga katrabaho ko. Ang mga suki.
Beans, spicy
Sige, lapit na.
May beans ka?
Wala, wala pa.
Beans is spicy.
Merong ano?
Everest.
May, may U B ano. Ay, sorry. Sorry, boss. May U B.
Good morning!
Ano, Arnel?
Shoutout mo naman ako. Shout out!
Ayan, shout out. Shout out nga pala sa mga katrabaho ko.
Kain ka na, Romel?
Bakit?
Sukli ako fifty kasi kay Arnel yung ano, di ba? The best to, the best.
Mm. Kaya ano na. Kumikita ka buhay, day off natin ngayon eh.
Yan. Sarap nito guys, order kayo.
Yan. Oh, yun na. Ito na na lang. Thank you, thank you.
Bayad na yung isa mo pa.
Yes.
Hello.
Sir.
Ay, Puling.
Yung T V daw.
Do you have na?
Battery.
Feeling ko wala bukas kasi namalengke ka na eh.
Hindi ba ako namalengke? Mamaya pa lang. Yung kagabi ko to na niluto. Ito, mga order talaga nila to.
Sipag mo, ano din sila dyan pa dito kay take off mo?
Hindi na, deliver ako kay Tina. fifteen pieces.
Wow, nakita ko nga.
Ito ba yun? Ito kay Arnel. Tapos, ito kay Kulas.
Sino ah? Pagka Pagka ten, hindi na.
Ay, tawagin mo kasi Kulas.
Kain ko lang. Boss, wait lang.
Maganda kay Boss Benji, pwede utang eh.
<laughs> Siyempre.
Kunwari, dumating. Kapag umabot. Ha? Event ko?
Ano?
Oh.
Sa'yo sa akin. Bukas ako, dadaan ako dito bukas ha. Sandaan mo. Okay?
Oh, sige, bali isang daan na.
Sandaan lang.
Last fifty, Kulas.
Oo. Bukas ako, dadaan ako dito.
Umorder Kulas? Ay, Kulas. <laughs> Ikaw na pala nagtitinda ngayon?
Ito lang sobra ko, ma'am. Ito, sakto. Ay, naman.
Sarap patani.
Yan is, nagpasobra talaga ako, ma'am, kasi baka maraming one eh.
Sige, ito na lang sa akin.
Ay, dalawa, kunin mo na yan, ma'am. Oh, thank you, ma'am.
Alis ka na ba? May bayad.
Hindi pa naman, ma'am. Mahinga pang kaunti.
Hintay mo na ako, magbabangko lang ako.
Sinuong mo pre yung ano, no?
Okay, sold. Sold lahat.
Sinuong mo pre yung ano? Yung ulan.
Eh, kailangan ko i-deliver kay Tina eh. Nagsi-reseller sa akin eh. Sabay ko na rito.
Pwede pa kaya?
Okay po.
Sir, mamaya pa ako, sahod.
Ah?
Kasi ibigay sa kanya every sir.
Ito. O, di kunin mo na to.
Wala bang free sir?
Ayan, British mo na lahat yan. Bali, plus fifty ka.
two fifty na yung akin, sir. Kasama yung utang ko sa isang daan.
Plus fifty. Oh.
Dami na pala utang. Kailangan na magbayad mamaya.
Ano?
Mamaya, sir, pagkano?
Hindi, kahit bukas na lang.
Sir, ah, kasama?
Oh!
Seven, seventy na lang.
<laughs> Ako pati binentahan mo, be. seventy.
Ah, sa bebenta ko.
Okay, sold out ang aking paninda.
Ah, tatlo, tatlo, one fifty, dalawa at one fifty na lang, oh. Dalawa, one fifty.
Mga natubo, fifty.
Bossing! Puta, kinuha ni Ma'am Isa yung isa, kukunin ko.
Oo, oh, tayo na.
Ha?
Nabenta na.
Sobra yun, dalawa.
fifty lang, di ba?
Dinambot lang yan, nasa na ba? <laughs> Wala si Leo.
Dagdagan mo pa, dagdagan mo pa yan. Dapat nagpasobra ka pa. Alam mo yung mga kaibigan.
Ha?
So,
Oh, <laughs> order niya yan eh.
Binibenta ko, dalawa fifty, oh. seventy-five isa, oh.
ano talaga ni ano, Wilfred, hindi binawas yung ano.
Kulang, kulang, kulang. Ulit. Kulang ako ng isa.
Shout out sa mga kaibigan ko dyan sa Baliwag. Mahilig dito asawa ko. Wala na akong pera, wala na akong pambili. Yeah.
<laughs> Okay, tapos na mag-deliver. Nabili ko na rin sila ng ulam. Bye-bye. Ano yun? Salamat nga pala sa mga suki ko.
Ay.
Kay Milo, David, sa kay Sanyang.
Shout out. Bumili na kayo, masarap.
Sold out. Okay, tara, uwi na ako. Guys, pauwi na ako. Ubus na yung paninda ko. Okay, tara na.